Narito ang 10 benepisyo ng pagiging positive thinker o pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay. 1. Mas mabuting kalusugan ng isip. Nakakatulong ang positive thinking sa pagbawas ng stress, anxiety at depression. 2. Mas malusog na katawan. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong may positibong pananaw ay may mas malakas na immune system at mas mababang risk ng sakit sa puso. Mas mataas na antas ng resiliency. Ang mga positibong tao ay mas madaling makabangon sa mga pagsubok at krisis. 4. Mas mahusay na relasyon sa ibang tao. Ang optimism ay nagdadala ng mas mainit at positibong pakikitungo sa pamilya, kaibigan at katrabaho. 5. Mas mataas na self-esteem at self-confidence. Naniniwala ang isang positive thinker sa kanyang sariling kakayahan at halaga. 6. Mas malinaw na pag-iisip at mas mabuting desisyon. Kapag positibo ang pananaw, mas nakakapag-isip ng maayos kahit sa gitna ng problema. 7. Mas produktibo sa trabaho o pag-aaral. Ang pagiging motivated at focused ay mas madali para sa isang taong positibo. 8. Mahaba ang buhay. Ayon sa ilang pag-aaral, may koneksyon ang optimismo sa mas mahabang lifespan. 9. Mas masayang pamumuhay. Ang pagkakaroon ng gratitude at positibong pagtingin sa buhay ay nagdadala ng tunay na kasiyahan. D. Mas malakas na impluwensiya sa iba. Ang positive thinker ay nagiging inspirasyon at motivator sa mga taong nasa paligid niya.
If you enjoyed
this video, don't forget to like and subscribe to my channel for more content.